What's up mga prekoy, meron naman tayong i-share sa inyo itong OPPO A17, 18 pala. Ito yung model mga parekoy. So OPPO A18. So ang problema nito mga parekoy is nakalimutan yung pattern mga parekoy. So ang ginawa nila is nag hard reset sila, kaya ito na yung lumabas mga parekoy. Yung features naman nito mga parekoy, yung privacy features ng mga ganitong phone is kahit i-hard reset mo pa mga parekoy is hingi pa rin siya ng pattern password. So i-check natin mga parekoy. United States. Saan ba yung United States? United, walang United States dito. Dito lang pala. So next lang natin. Next. Dapat connected tayo sa ating internet router. Next lang tayo mga parekoy. I-try natin. Don't copy. Ayan mga parekoy. Ayan oh. Na-try kasi nila ito mga parekoy paulit-ulit. Hindi pa rin nila makuha mga parekoy. So ang gagawin natin mga parekoy is ito mga parekoy. Dito connected na tayo. I-click lang natin ito mga parekoy. Tapos click natin yung share. Tapos ng share mga parekoy is quick setup. Dito mga parekoy, tatlong dot, click nyo to, tapos setting. Click nyo yung learn more about. Ayan. Ayan. Tapos dito sa baba mga parekoy, hanapin nyo yung interact with apps. Click nyo lang to. Tapos dito sa baba naman, click nyo yung check wifi mobile connection. Tapos click nyo yung mobile, wag yung wifi network. Itong mobile network lang i-click nyo.
Tapos mga parikoy, dito mayroong YouTube. Click nyo to. Tapos click nyo yung share. Tapos tatlong dot, click nyo. Ayan.
In this video, we'll show you how to check when your Pixel phone is using 5G cellular data service.
Tapos type nyo yung
To use a 5G network, you need a 5G compatible phone like a Pixel phone, as well as a 5G data plan.
dog.
You'll also need to be in an area where your carrier offers 5G service.
Pagkatapos ng mga parikoy is
For some carriers, you may need a new SIM card to use 5G.
natap nyo yung dog, click nyo ito mga parikoy.
To check if your Pixel phone is currently connected to 5G service, swipe down from the top of your screen.
Tapos setting. Pagkatapos ng setting mga parikoy is click nyo yung about. Ito, about. Click nyo yung YouTube terms. Tapos yun mga parikoy, dito sa taas, click nyo yung bypass. Ito mga parikoy, bypass FRM AdRoom. Then click. Ito mga parikoy, i-click nyo to. AdRoom bypass Google account 2025. Shout out pala sa may-ari nito mga parikoy. Tapos click nyo yung open setting. Open setting ito. Ayan. Tapos click nyo yung home screen. Click nyo yung home screen layout. Yan. Dito mga parikoy is hanapin nyo yung clone phone. Ayan ang mga parikoy. Click nyo yung this is a new device. Tapos other Android. Ayan. Tapos yun mga parikoy is punta tayo sa ating dinownload na clone phone. Search nyo lang sa Google mga parikoy. Merong maraming clone phone dyan mga parikoy. Saglit lang. Nasaan na ba yun? Hindi ito yung clone phone na dinownload ko. Uninstall ko muna ito mga parikoy. Dito sa aking history. Ay, hindi pala. Dito sa download pala. Ito mga parikoy. Install ko muna.
Tapos open ko. Tapos this is the old device. Skip lang mga parikoy. Skip anyway. At i-scan natin to mga parikoy, yung phone. Saglit lang. Natin ang brightness. Tapos mga parikoy is dito mga parikoy is i-click lang natin yung ating apps. Saglit lang mga parikoy, hintayin lang natin. Uncheck yan ulit mga parikoy, yan. Click nyo yung apps. Tapos click nyo yung gilid dito mga parikoy. Yan. Tapos uncheck nyo to. Click lang tayo ng maliit mga parikoy. Ito na lang. Yung ito na lang mga parikoy, DENRIX IG Shot. Then okay. Then next. Start lang mga parikoy. Saglit lang mga parikoy, hingi siya ng password. Password natin mga parikoy. Yan, hintayin lang natin mga parikoy na maging okay mga parikoy. Yan ang mga parikoy, nasend na. So click nyo yung done. Tapos click nyo yung skip mga parikoy. Kita nyo to mga parikoy, yung lock, nakalock pa siya. I-click nyo yung done mga parikoy, tapos skip. Ayan mga parikoy, get started mga parikoy. Ayan na mga parikoy. So i-try natin i-off mga parikoy kung hihingi pa ba siya ng pattern. Paano ba to i-off? Saglit lang mga parikoy, hindi ko kasi kabisado yung ito na. I-restart lang natin mga parikoy. Tayin lang natin. So ganun pa rin ito mga parikoy ha. Yung Oppo.
Bali ito po mga parikoy is OPPO A18 Android 14 na to mga parikoy. So try natin kung maghingi pa ba siya ng pattern. Ayan ang mga parikoy. Hindi na siya naghihingi ng pattern mga parikoy. So okay na siya mga parikoy. Wala nang pattern. Click natin yung ano niya. Okay na yan mga parikoy. So yun lang mga parikoy. Kung nagustuhan nyo yung aking video, sana huwag ninyong kalimutan mag-like, mag-subscribe sa aking YouTube channel. Salamat po at mabuhay kayo.